Magandang araw mga Lagajino Vlogs.
Kahapon po pala ay napaka-busy namin.
Kaya pasensya na po sa lahat ng mga nag-message na may bibilhin sana sa motor shop.
Pasado alas diyes na nga pala kahapon nung makaalis kami ni Madam.
At sa Bulan nga pala ang aming first destination.
At ang unang goal nga pala muna namin ay ang kumain. As usual, may bibilhin na naman tayo sa Watsons. Dahil nakakahiya naman kung magpa-park lang kami tas hindi naman kami bibili.
Dahil opo,
Syempre bilang pakonsuelo ay bibili tayo kahit magkano lang sa kanila.
That's right!
Medyo kilala na nga ata kami ng guard kasi hindi na kami sinisita eh. Pero minsan sobrang bilis lang naman, hindi na kami bumibili.
bili.
Ayun, at ang isang technique na ginagawa ko kung mabilisan lang naman kaming magpagbaba namin ng sasakyan ay hindi na kami tumitingin sa guard para hindi na kami mahiya.
Papark. O,
Alam nyo na yon, technique number two. After nga naming magawa ang pinagbabawal na technique, ay rumekta na kami papuntang Jollibee.
What?
dala.
Dala ang pag-asa na sana walang maraming pila.
La.
Ang pasasalamat naman namin dahil pagdating ng Jollibee, ayun, pinag-adya. Grabe yung ligaya naming nadama dahil yung kumakalam namin na sikmura ay malalamanan na. Sa lahat ata ng mga oras na pumunta kami dito sa Jollibee, ito na ang unang pagkakataon na talagang nauna ako sa pila.
Char! Kaya
Madalas hindi kami natutuloy dito na kumain.
bale
Bale, ang in-order nga pala namin ay isang Jolly Spaghetti with one piece chicken at yung kay Madam naman ay one piece chicken with rice.
ay naganda
Na rin kami ng isang mango pie at isang yum burger. Nang matapos na nga kami ni Madam, ang next target naman namin ay pumunta kami sa D I Y. Bale, sa mga hindi pa nga po pala update, ay meron na nga po palang potato corner sa Bulan.
Ted
Bale, halos katapat lang po ito ng seven eleven at katabi naman ng L B C.
C.
Next time sigurado bibili kami dyan. Hindi lang kami nakabili kahapon dahil nga busog na busog pa kami ni Madam nung dumaan. Buti na lang din at napadaan kami dito sa prutasan.
Kami. Kaya
Kaya pagbalik ako ay bibili kami ng pipino at saka ng lemon. Sa wakas nga ay nakarating na kami ni Madam dito sa D I Y. At ang una nga naming pinuntahan ay sa second. Bumili nga lang kami ng ilang peraso na gamit sa kusina dahil nga yung ginagamit ko na kawali ay medyo mauling na.
second floor. Actually,
Nag-order pa kami ni Madam ng pantanggal ng uling kaya lang di talaga umubra kaya eto bumili na lang kami ng bago.
go.
Para naman kaaya-aya at kasiyasiyang tingnan kapag nagba-vlog.
Bibili kami nito, guys.
Ah, ito yun dati.
Kasi pag nagluluto kami, medyo nakakailang kapag ano, may tawag dito?
Ito, itim. Parang hindi naman puti ang kwan.
Merong ano, yung mga uling dito, oh, sa gitna.
Tignan ako. Parang
Di naman kami gumugol ng mahabang oras sa D I Y, kaya eto nagbayad na kami kaagad.
Dahil
After dito sa D I Y ay magpapahabol kami ng ibang groceries ni Onak.
tap
Tapos dumaan na ulit kami dito sa prutasan para bumili nga ng lemon at saka ng pipino. Bibili na nga sana kami ng fries kaya lang naisip namin di pala kami dediretso sa bahay. Rekta pala kami sa Biton para sunduin si Unak.
bahay.
Dito na nga lang pala kami namili sa L C C dahil kung sa Genies pa kami ay baka makachempo kami ng mahabang pila. Biglaan pala yung pag-alis ni Una kaya kami na lang ni Madam yung namili sa mga kulang pa niya na groceries.
Ah, baka
More on delata nga pala ang idinagdag namin dahil nga sa barko, pag di mo trip yung kin- ano daw? Buyoy yan? Opo, talagang kabululan ang kalaban ng pagbo-voice over.
Kahit
Kahit nga minsan dalawang salita lang yung sasabihin ko ay talagang nabubulol-bulol pa ako.
at
At ayun nga, mabalik tayo sa usapan, mga delata lang naman ang aming idinagdag halos.
dahil
Dahil kung sa ordinary days lang dito sa Pilipinas, wala lang ang sardinas so hindi naman paborito ng lahat.
pero
Pero sa barko, itong pinakamasarap na putahe na ulam na gustong-gusto mo. Masasabi ko po yan na talagang yan ang pinaka-espesyal na ulam para sa akin. Kahit bawal kumain sa kabina, ay doon ako kumakain minsan kapag ulam ko ay sardinas.
dahil
Damot yarn! Minsan po kasi buntot na lang yung nakakain ko dahil syempre hindi mo naman maiiwasan na hindi ka magbibigay. Kaya ayun, para mabusog ako at masatisfy ako sa pagkain ko ay talagang minsan nagtatago ako.
dahil
Dahil talagang minsan ang pagkain sa barko ay halos hindi mo na makakain dahil araw-araw yun at yun ang kakainin mo. Ayun lang at naikwento ko lang naman. After nga namin mamili ni Madam ay diretso na kami sa Biton para sunduin sila.
medyo nakakabigla
Nakakabigla nga ang pag-alis kahapon ni Unak dahil biglaan ang pag-text ng opisina.
na
Buti na nga lang din at nabasa niya kaagad yung message kaya nakapag-prepare siya agad. Tapos ay eto, bago kami rumekta sa terminal ay nagpaalam muna siya.
siya.
Bale three thirty pa ng hapon pala ang alis ng bus. Kaya nagpasya na muna kami na bumili na lang ng maleta dito sa L C C na bago.
Kaya
Bago magpasyang bilhin ay syempre chinek muna ng ating Q C. Kung pwede na nga lang magtambay dito ay tatambay talaga kami dahil napakasarap sa pakiramdam ang lamig ng aircon.
Char!
Sa puntong ito nga ng aming buhay, napansin ko na may tumatagas na tubig dito sa gilid.
Buong
Akala nga namin ay dahil galing sa lalagyan ng tubig na natapon lang. Pero napagtanto ko na sa aircon ata ang problema dahil may bahagya lang na tubig na dumadaloy galing sa pinanggagalingan ng aircon.
Dito siya nanggagaling sa ilalim, oh. Basang-basa. Ayan, oh. Sobrang basa niya. Tapos parang dito siya dumadaan. Sa ano na to, sa gilid na to. Ayan, oh. Kahit pala dito sa likod, oh, mayroon din. Ayan, oh. Mm. Hindi, hindi naman natin binuksan ngayon. Ayan, oh, basang-basa. Hindi talaga siya matutuyo. Pag piniga mo siya, may tubig talaga siyang mapipiga.
At bago nga namin dalhin sa mekaniko ay rumekta muna kami dito sa terminal para makapag-ayos ng gamit si Unak.
At
Di nga nagtagal ay nagpaalam na siya at pumasok na siya sa loob. Nung nandito na nga kami at kinakausap na namin yung mekaniko kung saan ba nanggagaling ang tubig, ay napag-alaman namin na barado lang pala yung hose ng drainage.
loob.
Pasalamat na lang talaga kami dahil minor lang yung naging problema dito. Kung nagkataon nga na major problem ay talagang pupunta pa kami sa Legazpi kinabukasan.
Kung nagkataon at kung nakarating
Narating po kayo sa puntong ito ng aming video ay maraming maraming salamat po. At para naman sa mga naghahanap ng Surveyor o may mga problema sa usaping lupa, maaari nyo po kaming i-message dito sa aming page, tawag o mag-text sa mga numero na nakapin dito sa aming page.
po. Ay maaari tumawag.
So paano po, hanggang sa muli. Sana magandang araw nyo at huwag kalimutang ngumiti. Bye-bye! Huwag kalimutang mag-like, share, comment, and follow!